Kung kamusta si Pangulong Rodrigo Duterte, meron po kaming maliit, short, maikli, maikling video para sa inyong lahat.
Self-rated poverty in the Philippines is at its highest in twenty-one years.
The teacher says she often complains about being hungry.
Pagbabarilin ng isang babae dahil umano sa konseha sa droga.
Pinagtataga hanggang sa mamatay ang natutulog na maglola.
Bugbugin ng dalawang
Just remember, no? At bakit yung mga tao gumagamit ng drugs? Remember, hindi sila addict.
Na pag-alagala, mga batang nagrarugby, nagkalat sa gitna ng daan, mga taong pinagbabaril habang bumibili ng pagkain sa karinderya.
Kumakalat sa social media ang video ito ng pamamaril sa mga
Instead of going to school, they spend their days scavenging to earn a living.
Walang permanenteng trabaho ang sospek at gumagamit pa umano ng droga.
Uh, good luck sa <laughs> good luck sa atin lahat.
Sa halip na tutukan ang kumakalam na sikmura ng mga Pilipino, krimen, droga at korupsyon, mas inuna ang sariling interes at kasakiman sa kapangyarihan. Itinapon palabas ng bansa ang nag-iisang pangulo na siyang tunay na nagmahal sa bayan.
Simula nung si Tatay Digong ang naging pangulo, tumahimik yung mga N P A. Nag-, nagkaroon ako ng peace of mind na yung anak ko, kumbaga imbis na delikado sa daan.
Sobrang happy ako dahil nung umupo si P R R D, kahit sabihin natin maraming tumutugis, maraming tumutuligsa sa kanyang war on drugs, pero majority po sa atin ng mga Pilipino, pwera na lang doon sa mga drug lords, mga drug user, mga ano, yun ang ayaw eh. Pero kami, lalo kami mga O F W, naramdaman namin ang safety sa aming pamilya.
It's a time to be powerful and a time to be just a nobody. I used to the sky, the brightest star there was mine, shining brightly. And in a few days, I will be just a Rodrigo Duterte from Danao, Cebu. Daghang salamat.
Lubos na minahal ni P R R D ang P N P at A F P.
Pag ako ang nanalo, kaagad dublado ang sweldo ng pulis pati militar.
Pero sila lang din pala ang gagamitin laban sa kanilang dating Commander-in-Chief.
Hihilahin ko yan. Hihilahin ko yan. Ako maniwala ka, hihilahin ko yan.
Ano ba ang damage ng government interest? Kung hintayin ko lang yung dalawang anak.
Walang darating, sir. Huwag tayo mag, huwag tayo mag-debate rito. This is not the place for debate.
Hindi po.
Guys!
Hindi po kanina.
Believe me, sir, hindi niyo magugustuhan ang kasunod na order.
Napilitan sa serbisyo ang iba dahil sa order ng isang bangag na namumuno sa kanila.
Former Philippine leader Rodrigo Duterte has been taken into custody by the International Criminal Court.
At yun ang simula ng pagliyab ng damdamin ng mga Pilipinong nagmamahal kay Tatay Digong. Lumiyab ang sambayanang Pilipino. Bring P R R D home! Iisa lang ang sigaw. Duterte saan man sa mundo. Nagagalit ang taong bayan dahil ramdam ng lahat na walang nagawa ang administrasyong ito.
Bayan ang asikasuhin, hindi sariling mithiin.
Nais nating katawanin ang nagkakaisang damdamin ng milyon-milyong Pilipino at isatinig ang kanilang pinag-isang mithiin para sa isang mapayapa at nagkakaisang Pilipinas.
Hindi pa tapos ang pagliyab ng mga puso natin dahil nagpapatuloy pa din ang kasamaan habang nalulugmok na ang inang bayan.
Unang gikawat ni Marcos ang atong gold reserves.
Sa pagpapatuloy ng oral arguments sa eighty-nine point nine billion peso transfer ng pondo ng Philippine Health Insurance Corporation sa National Treasury, muling binusisi ng mga mahistrado ang paggamit ng ahensya sa perang mula sa mga kontribusyon ng mga miyembro nito.
Aminado ang DOLE at D S W D na walang listahan para sa mga benepisyaryo ng ayuda sa Kapos ang Kita Program o AKAP. Sa tingin tuloy ng ilan, nagagamit na sa politika ang AKAP.
Hindi lang pala seven seven, meron pang thirty thirty thirty.
Ano yung thirty thirty thirty?
Yung thirty thirty naman, kung ikaw ang kung ikaw ang uh, host ng sortie, uh, you get thirty thirty million, ninety million lahat yun. thirty million A I C S or A K A P, thirty million na M A I P, and thirty million na Na TUPAD.
Sa kanyang labing limang taong karanasan bilang kongresista, ngayon lang daw nakakita si Davao City Representative Isidro Ungab ng ganitong sistema sa Bicameral Conference Committee. Ang tinutukoy niya ay ang mga blankong line item sa BICAM report ng twenty twenty-five national budget na aniya'y labag sa batas. Partikular dito ay ang missing budget amount sa Department of Agriculture at ang program funds na aniya'y bilyones ang halaga.
Alright, uh, good luck sa good luck sa atin lahat.
Photo opportunity with each star rank officers, Nicolas Torre the third and family.
Na-promote pa nga ang mga instrumento ng pangingidnap kay P R R D.
Police Brigadier General Jean Fajardo and family. The Chief of the P N P and his family to join the President for a photo opportunity.
Walang titigil para sa bayan.
Gusto kong umiyak. Maybe when I say my farewell, if I get to live in the last day of my term, I'd like to say something and maybe I'll cry. Gusto kong umiyak dahil kasi hindi ko hindi ko maanong taong binigay nila ng pagmamahal sa akin. Totoo lang.
You can save the Philippines. Act now. Vote Duterte.